What up, mga karils, magandang hapon. <laughs> Hapon, gabi na ngayon, loko-loko. Hindi, mga karils, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito kami sa malaking bahay. Ano. Wala kayo, oo. Ito yung tropa ko dati. Kasi dati, mga karils, doon sa manukan ko, siya yung ano ko, tagapatuka ng aking mga manok. Ngayon, nakita kami, nagbibinata na siya.
Dami.
Ngayon ko napansin nung nakarang araw na may kamukha siyang isang sikat na vlogger.
Dami manok. Cong TV daw.
Yan. Tingnan nyo kung totoo ba yung sinasabi ko. Yan si Cong TV nung maliit pa siya. Nung bata pa siya nagpa-vlog, yan ang mukha ni Cong TV. Kaso si Cong TV, malaking tao yun, saka malaking mukha.
Kawan.
Ayan. Mamaya, mga karils, ha. I love you so much. Bye-bye.